Kalalabas ko lang ng gate. So, samahan niyo ako, guys.
Hi guys! My name is Shereen Cafe. Tara, kape tayo.
Ano ba yung video? Oo.
Ay, putik na yung alak video.
Kung Hei Fat Choi. Kung Hei Fat Choi, mga sangkay.
Hey, Pacho. Akala ko
Ang sexy ng kasama ko. Ang ganda ng view dito. So, lalabas lang kami, guys. Bibili ng pang breakfast. Ayan. Time ngayon, 7 o'clock. Ming, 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 ming. Pagkatapos bumili ng tinapay, pagkatapos bumili ng pandesal, <laughs> nahiya ang aking kasama. Ayaw niya magpasama sa vlog. So ngayon pupunta na kami sa bilihan ng kape. So yun guys, katatapos ko lang magkape. Tapos iniayos ko ng aking hair. Ayan, at naglagay pa ako ng towel sa likod, guys. Pinagpawisan tayo sa kape. Ganyan talaga. Bumili kami ng aking roommate doon sa bilihan ng kape. Sabi ni nanay doon ng titinda. Sabi niya, oo nga. Sabi ng ganun, nung nagtatrabaho daw siya sa office dati. Minsan daw pag nakalimutan niyang makainom ng kape, ang sabi niya daw, bakit parang anong nangyari sa akin? Bakit parang may kulang? O, ganon. Pag hindi kayo makainom ng kape, talagang mararamdaman niyo yung kulang sa iyong katawan. Ayan, hinahanap-hanap daw ng katawan kasi ang kape. Kaya guys, tara, kape tayo. <laughs>
Hi guys! My name is Shereen Cafe. Tara, kape tayo.
Maupay, maupay nga aga mga kasangkayan or maupay nga aga mga sangkay. Ayan, so nandito ako sa may laundry area. Obviously, katatapos ko lang po maligo. And now, maglalaba ako.
And ngayon, nandito muna ako sa dining area kasi nga po hinihintay ko ang aking nilalabhan na mapuno ng tubig ang planggana dahil magbabanlaw na ako. Napakabilis, di ba? Ganon. Ibinababad ko muna siya for like 30 minutes to 1 hour. Then after that, kukusutin ng konti. Mabilis lang ang laban natin. Then, sampay. Ganon. Actually, naligo ako ng medyo maaga ngayon kasi may lakad ako mamaya. So, habang hinihintay po natin ang ating nilalabhan, gusto ko muna mag-share sa inyo ng short story. Ay, alam nyo guys, bilang isang OFW, isang OFW pero as of now nasa Pilipinas. But since we are going back abroad, so I'm considering myself as an OFW kasi OFW po for more than decade, ganon. And by the way guys, may mai-share ako sa inyo. I noticed something na medyo napaisip ako. Alam nyo, bilang isang OFW na marami kang i-encounter na iba't ibang ugali, iba't ibang klase ng tao, ganon. Iba't ibang nationality. So may mga realization tayo na grabe pala no, pagka nandito ka man sa Pilipinas o nandun ka sa ibang bansa, pag kabayan ang kausap mo, no? So meron kang taga Luzon ka, taga Visayas ka, or taga Mindanao ka, iba't ibang dialect, ganon. So pag halimbawa, kahit mabait ka ha, kahit mabuti kang tao, based on my observation ha, teka lang, patayin ko muna ang tubig. <laughs> Okay, hindi pa naman puno. So dito na muna ako. Kaya lang naririnig no, ang ingay ng tubig. Wait lang, <laughs> patayin ko na lang. Itutuloy ko ang aking kwento nung nandun pa ako sa bahay at ngayon nandito na naman ako sa kalsada. So, ang realization ko guys, pagkakabayan ang kausap natin ay huhusgahan ka kahit maayos kang tao, kahit mabuti yung kalooban mo, best sa kung saan ka galing na lugar. Halimbawa, at kung taga saan ka, doon ka nila huhusgahan, hindi yung kung ano ka talaga as a person. Naririnig ko pa rin yung busina ng truck na kumukuha ng mga basura doon sa lugar kung saan ako nakatira. And ganun kalapit ang SM.
Andito pa po ako sa SM pero pauwi na din po ako guys. Hindi po ako nakapag-vlog dito sa loob kasi nga po may music, baka makopyright po tayo. At same time, hindi rin po ako makapagsalita kasi nahihiya po ako guys. Nagtitinginan yung mga tao. So alam nyo naman po, mahiyain po tayo. Bibili lang po ako ng pang-lunch ko guys. And alam nyo po, pagka noon time, punong-puno to ng mga staff ng mall. Dito po sila kumakain.
So, kanina, pagpunta ko ng SM, ay hindi pa ako nakakapasok. May tumawag na sa akin. Tapos, may hinihinging information at saka, I mean, may tumawag sa akin kasi pinapareport ako ngayon doon. But since nagmamadali sila, so, send na lang po ako sa email nila. Then after that, siguro mga after 30 minutes na naman, may tumawag sa akin. Basta nung nandun ako sa SM guys, mga 4 calls galing doon sa office na yon. Tinawagan nila ako. Tapos yung pang 4, before ako umalis doon sa SM, dapat pinapupunta nila ako ngayon. Talagang inaano na lang pumunta ako nila na mag-report ako today. Kailangan nila ako ngayon. So, sabi ko sa Monday na lang. May lakad akong importante ngayon. So, hindi ako makakapag-report ngayon doon. Kasi minamadali nila sunod-sunod na. So, this week and next week ay sunod-sunod ang ating mga lakad. Kaya medyo busy ang inyong ating ngayong week na to at saka next week. Ayan guys. So, nandito na naman ako sa bahay.
Yung nakikita nyo po guys na malaking gate, yung nasa gitna, yan po ang gate ng main house. Ito naman po yung sa amin, itong maliit na gate, yan po ay sa amin. Lahat po na nandito ay mga babae. Doon naman po sa kabila, ganitong gate din, mga lalaki.
So ayan guys, nandito na po tayo sa bahay and kakain lang po muna ako. Medyo maliwanag po sa likod ko guys kasi bintana po yun. Kakain po muna ako guys. Hello mga kasangkayan or mga sangkay ko dida. Ayan. So medyo maliwanag talaga tayo guys sa area na to kasi ito po ang aming dining area, kitchen, tapos ito po ay common area. Maganda magtambay dito guys, kaya mapapansin nyo most of my vlogs na nandito ako sa bahay ay nandito ako po may pesto. Ano, pasensyahan niyo po ang aking background. Those stuff are not mine, so I have no right para pakialaman yan, kaya hayaan na po natin yan. Ang ganda kasi dito guys kasi malamig po itong area na to kasi open po siya doon, pero may mga grills sa taas. So safe and secured naman dito kasi isang subdivision po ito, which is walang basta-basta nakakapasok. Yan. And masyado maliwanag talaga dito guys. Hindi po yan ilaw. Natural light. Ayan. Pakita ko muna sa inyo. Yung transparent na yero. Kaya pumapasok talaga yung natural light dito. Same time yung hangin. So by the way, tutuloy ko po ang aking kwento. Best sa aking observation as a person, as an OFW. May mga napapansin tayo bilang isang tao na mapapaisip tayo na bakit ganun?
Alam nyo guys, naikwento sa inyo kasi lalo na yung mga OFW or kahit hindi OFW, for sure may makaka-relate. By the way, Kung Hei Fat Choi, ayan. Kung Hei Fat Choi po sa inyong lahat. And flex ko lang pala, hindi po ito charm. Hindi po ito charm. Ito po ay rosary po ito. Yan. Rosary po ito. Magnetic po siya. Binili ko po ito sa St. Paul's sa SM. So, hindi po ito charms guys. Rosary po ito.
Yung sinasabi ko nga sa inyo na yung ibang lahi at saka kabayan ay doon mo talaga madidifferentiate kung paano sila sa kapwa nila. Kasi ang kabayan, pagka halimbawa, kahit hindi mo pa sila nakasama ng kahit isang oras man lang, huhusgahan ka nila best kung saan ka galing na lugar dito sa Pilipinas. So, hindi ka nila husgahan sa kung ano ka as a person, yung personality mo, yung characters mo, hindi. Or sa isang place, nandun yung mga kapwa nating kabayan. Tapos pumunta ka doon, hindi mo pa sila kilala, hindi ka pa nila nakasama, and wala kayong idea sa isa't isa kung sino ka or sino sila. Tapos, kung tatanungin ka lang nila kung taga saan ka sa Pinas or dito sa atin sa Pilipinas, kung husgahan ka na nila kung sino ka, hindi yung kung sino ka sa person, kung sino ka talaga, yung personality mo, yung character mo, wala sa kanila. Basta husgahan ka nila kung taga saan ka dito sa Pilipinas. And yung ibang lahi naman guys, i-judge ka nila kung, I mean, or i-comment ka nila kung sino ka as a person, kung anong nakikita nila, kung anong characters na nakikita nila sa'yo, kung yung personality mo, ganun. Hindi, wala po silang pakialam kung taga saan ka man, kung anong lugar ka galing, kung anong nakikita nila, yun po ang sasabihin nila. May masasabi sila sa'yo best sa kung anong nakikita nila sa'yo, kung anong character mo, yung personality mo. Isa atin naman po is iba. Kung taga saan ka, is doon ka nila husgahan kahit hindi ka pa nila nakakasama ng kahit 1 hour o kahit isang oras man lang, ganun. Parang, kaya maiisip mo na minsan, marami talagang mga OFW na mas gusto makasama ang ibang lahi kaysa sa kapwa Pilipino. Totoo yan, aminin natin yan. Halos lahat ng mga OFWs makaka-relate sa ganito na gusto nilang makasama ang ibang lahi kaysa sa kapwa Pilipino. Kasi minsan, ang kapwa natin Pilipino ang hihilain tayong pababa or ang magpapabagsak tayo or magpapahamak sa atin. Which, although hindi ko naman po na-experience when it comes sa work, kasi nga po,
Ako talaga pagdating sa work is napaka-dedicated ko. Dedicated talaga ako sa aking work. Tapos tahimik ako sa work. Talagang nakafocus lang ako sa work. Wala akong pakialam sa iba. Basta kung anong work gagawin ko. Which is wala po sa aking nang-aaway at wala din akong nakakaaway. Pero based sa aking observation sa aking kapwa, yun doon ang napapansin ko. And yung mga naririnig po natin, minsan magkakaroon po tayo ng mga open forum sa mga kasama natin sa bahay. Yun din po yung mga nagiging comments nila na mas maganda makasama ang kapwa. I mean, mas maganda makasama ang ibang lahi kaysa sa kapwa Pilipino. Huhusgan ka kasi ng kapwa mong Pilipino or ng kabayan mo based sa kung saan ka galing dito sa Pilipinas or kung saang lugar ka or kung anong dialect mo, huhusgan ka nila kahit hindi ka pa nila nakasama ng kahit 1 hour man lang. Which is, mas ang maganda naman sa ibang lahi is talagang aanuhin ka nila kung anong nakikita nila sa'yo, yung personality mo, kung yung characters mo, yung kung sino ka as a person, yun. Ganon. That's all for today's video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you so much everyone for watching. Ingat!